Mga LODS, good morning, good morning mga kabiyahero. Ayan, dalawa nating manok. Ah, Divina, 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 Divina. Ayan, may mga pangalan yan sila. Pangalan nila mga idol. Ayan. Pure white. Dalawa lang yan mga idol. Hindi ko pa magawa yung bahay nila mga idol kasi ito nga yung kamay ko medyo masakit-sakit pa dahil na-injured. Ayan, si Divina, si Divino, si Divina. Ayan, mga pangalan nila, Divina and Divino. Ayan, mga idol, dalawa. Hindi pa sila nakakain mga idol. Magandang pagkain dito mga idol. Ayan. Thank you for watching mga idol.